Woo! Ganda. Parang nasa Palawan eh. <laughs> Behind the scene, behind the scene. <laughs> Nasa likod na natin si Papa. Oo. Mga kadilag, at kami po ay nakapag-picture-picture na. Nakapag-crystal kayak na. At behind the scene, may tagatulak. <laughs> Hello mga kadilag, welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay wala po kaming pasok ni Kagwapo lang. At ngayon po ay nandito si Papa. Yan. At kami po ngayon mga kadilag ay magpipiknik. So yan, kasama ang mga bagets, mga kadilag po ay magpipiknik ay sa Kalatita, sa Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Yan. At ang sasakyan po nila Papa ay kulong-kulong. Sa amin po si Bo. Si Bo po ay nakapang ano na? Nakapang...
Pang swimming na to ba? Aha.
Wow! Ayan. At sila po ay mauuna na doon. Si Bo po ay sa amin sasakay ni Kagwapo. Ayan, may mga may mga baon po kami na pagkain, mga kadilag. Oh, sakay, sakay, sakay! Si Papa po ay umuwi ulit, mga kadilag.
Bye-bye.
Bye-bye. Oho. Ah, nung nakaraan mga kadilag na linggo ay si Papa ay umuwi. So, dapat ang iuwi pa niya ay May. Pero si Papa mga kadilag ay nagkaroon ng bukol sa ilong. So yun, sa awa naman ng Diyos ay napacheck up na namin. Tapos ay sa ngayon mga kadilag ay siya may tinitake na gamot. Kasi siya ay naresetahan at i-observe siya ng two weeks. Siya po ay nagkaroon ng bukol sa ganito po sa ilong. Nasal, nakalimutan ko na yung pinakang tawag. Pero ano po siya, parang sabi naman ng doktor ay hindi naman daw siya cancerous. At yun, nakuha na naman po.
So, obserbahan ng two weeks.
Oo. Obserbahan ng two weeks. So ngayon, mm,
So, pag-pray po natin mga kadilag na madala sa gamot. Dahil usually ay yung mga bukol, nadadala naman siya sa gamot.
ay ino-opera. Oh, sabi naman ay sabi naman ng doc, ay hindi daw naman pati siya cancerous ng doktor. Ayun, nung isang araw pa dito si Papa. Kaya si kumbaga hindi pa iuuwi, ay napauwi na dahil nga doon sa ano.
Yeah. At dahil narito na rin ang Papa, tayo ay magpipiknik.
Mm.
So, let's go mga kadilag.
Mm.
Nandito na po kami sa Magsaysay.
Doon ka na lang po ah.
Dito yung mga floating cottage. Kasi may mga cottage na ano lang, narito sa lupa. Kaya, kaya. At kami po ay may kapatid po dito si Papa. Bali si Tita Lalin po. May may may-ari ng ano, mga cottage. Saan kaya tayo, Papa? Banda? Ayan, yung Princess Lar. Kalatita po iyan, mga kadilag. Bali dito may iba't ibang ano. Iihi ka bo? Si Bo po'y naka-rash guard na. Isa sa dinadayo ngayon dito sa Infanta, Quezon. Ito po yung isa sa mga kubo nila tita. Sa mga cottage. May mga taga-ibang lugar din dito. Mga kadilag, oh, daming mga riders. Ah, dito daw ah. Iba't iba pala ang anuhan eh. Parang dito eh. Liligo na po si Papa. Aba, <laughs> maliligo agad. Ay kayo bo? Gusto na din ninyo maligo? Ah. Bo, ligo na. Halika na. Aba, oh, madapa. Dito po yung mababaw lang ang paliguan, mga kadilag. Itong pinapaliguan ito'y agos. Meron ding mga floating cottage. Malamig. Ito mga kadilag ay isa din sa floating cottage nila tita. Malinaw ang tubig, oh. Papa, bantayan mo yung mga bata, ha. Maya-maya pa po ako maliligo. Sige ba, punta ka dun kay Papa. Aba, tinutulak na ng bata. <laughs> Naliligo na. Naka-rash guard.
Ayos.
Napakadaming napunta dito. Ano yung dinadayo.
Oo.
Mayroon nga din pala dito mga kadilag yung pang ano ah, crystal kayak.
Kayak.
Ah, may mga kayak. Ha? Enjoy na enjoy agad. Ang batang kuling-kiting. Oh, tabi, tabi. May, may magkakayak.
May magkakayak. Kuya, magkano ang kayak?
Oo. Kanino po yan? Kay, kanino pong kayak yan? Ah, kay Sinya.
Ah, kay Senya.
Oo. Pamangkin ni Tita Lali. two hundred daw per hour, mga kadilag, ang kaya. Hoy, ang kapatid mo, Bo! Ay, si ano? Napakababaw lang ng tubig ba no? May mga nasa gitna. Logs, may mga nasa gitna eh. Hanggang bayawang lang.
Oo, mababaw lang naman pala siya.
Oo. <laughs> Ikaw, ba't di ka pa maligo?
Lamig.
Si Talams. Sige, maglangoy lang. Ikaw, di yan. Langoy ka lang, Bo.
Magkano po?
Wow. Oh, bah, natalon, natalon, oh. Woo! <laughs> Ginagawa ni Buhahop, pupunta dito sa may kuwan. Kasi tatalon. <laughs> Wow, nagdadive. May nagkakayak, mga kadilag. Wow! Si Kagwapo lang nag, uh, nagpa-picture. Ako'y maya-maya mag-picture, uh, mga kadilag. O yung dalawa ha, bantayan mo.
Oh, tayo na, ano?
O, talon!
Talon, talon, sige.
One, two, oy, baka malalim.
Malalim, gaano kalalim yun? Mamaya, wait lang. Mamaya katalabo ha. Mamaya. Mamaya.
Baka malalim na, Logs. Alalayan mo si Bo. Sige, patalunin mo si Bo kung kaya. Hop, one, two, three. Woo! Oh, Logs, tinan mo. <laughs> Wow, enjoy na enjoy naman.
So ito po makikita ninyo mga kadilag.
Itong kabilang, itong buong ito, barangay Magsaysay sa Infanta.
Ito po ay,
Pero yung kabila, sa General Nakar yata na yun.
oh, ito ay Agos River. Ito yung naghahati sa dalawang bayan. Dito po ang Infanta, tapos dito ang Nakar.
Oo. Oo.
So ito po ay bayan po namin sa ma, uh, mahabang lalim ng Abagay Dalogs.
Oo. Parang pisa pa.
Uh, mahabang lalim.
Oo, oh, nasa gitna na yun.
Barangay Pisa.
Ah.
Oo nga. May tali naman. Talagang hindi, oh, hindi natigil si Bo. Ayan yung kumain muna.
Nakain na na tayo.
O, kakain na.
Ikaw muna. Saka tayo magbatan.
At kami po ay kakain ng mga kadilag.
Kain muna. May pakuan.
Nagpack na ng pakwan. O, kain muna ng kanin. Baka di pa nakain ng kanin.
Oh, kain muna.
Kain na.
At ang mga mamaya tayo kaya tayo nag-prepare eh.
Oh. Na. Papa.
At nakain na sila.
O, kain na mga bata. May po muna ay kumakain mga kadilag.
Kain po tayo.
Kain po. Kadilag at katatapos namin kumain.
Yes.
So, bali, andito kami sa may C R dahil ako ay magpapalit. Pang picture taking iyon.
At tayo, saka makapaligo na rin mga kadilag.
Ah, ayan, may C R po dito.
Ganda ng lugar, ha? Hmm.
Parang ito sa Kalatita din na C R.
Oh, may Princess Lars.
Oh, Princess Lar. C R. Ayan, at nakapag-base na ako mga kadilag. Oh, kapula ng aking ano, chicks. Mainit ay.
Mainit ay, sakto.
Ma
Wala mga kadilag. Tayo dun eh.
hmm. Baka mamaya inari na din sila Tita J. Pupunta din daw sila Tita.
Uh, ah, pupunta rin ang mga tita.
Uh,
Tita G.
uh,
Ah, tingnan.
parang pare-pares na yung cottage. Nasaan?
Oo, uh, dito.
Po ay magpipicture. Hindi, okay lang. Suotin ko na lang. Dito sa may floating cottage. Ang aking photographer ay si...
<laughs> Kagwapo lang.
Uh,
Akala ko day off ko ngayon. Yung pala ako yung magpipicture eh.
ha? <laughs> Magdodokyo ka ulit.
Ay, Dodokyo.
Walang katapusan dokyo.
Day off ko po ngayon, ma'am. Bakit naman? <laughs>
Bakit naman, honey? So, yun mga kadilag. After uh, ilang taon ay nakatapos din kami mag-picture <laughs> taking.
Pero hindi ako naiinis.
O, bakit?
Baka sabihin mo ako naiinis. Ikaw, ako yung nagmamalasakit at laging nakasupport sa'yo. Tatandaan mo yan.
Oh, eh, may kaya pala sabi kanina mga kagwapo lang ni...
Ano?
Ah, mga kadilag, di kagwapo lang ay. Ano, isa pa. Sige, point five. Parang sarcastic na.
Ah, bonde. Talagang gano'n lang.
<laughs>
Gano'n lang. Tayo magpapareserve na sa kayak.
So, opo. Kami po ay naririto sa may, ano ngayon mga kadilag, sa may floating cottage. Kami daw po ay magpapalista sa Crystal Kayak.
Ano pangalan ng Kuya Pingat? Sabi mo.
Kuya Peanut, mamaya kita mo na yung magpalista na dun ah. Marami pa rin pong naliligo.
Tatalo na ako.
Sige, go. One, two, three. Woo! Look.
Babaw.
Mamaya, ikaw close ko muna itong ko. Parang dito malalim na, han eh. Aga saan? Ayan, pagliligo naman.
Hilahin ko.
Pagpapaligo naman po dito mga kadilag ay kuwan. Mababaw lang.
Wait lang, hilahin ko.
Kaya safe. Safe sa mga bata at saka din sa matatanda na hindi marunong lumangoy.
Hilahin natin para hindi masyadong malalim.
Sige. Crystal kayak. Ayan. At si Kuya, Kuya Peanut, hi ka sa vlog. <laughs> Yan po yung pinsan ko, mga kadilag. Anak ni tita.
Ay, yung mabilis lang. fifteen minutes. Ayun, fifteen minutes.
one fifty pag fifteen minutes, kuya.
Ay, ilan ang naka-reserve dito?
Hello po sa vlog. Wala pa.
Wala pa. Ay, sakto. Ano kami?
Ay, sakto. Event si tita.
Ah, mamaya na lang.
Wait lang, papakita ko muna si tita.
Ayan, tita.
Tita, itatry na namin tong crystal kayak po.
Ayan, so kung kayo po ay mag, uh, pupunta dito sa Magsaysay, kung kayo po ay pumunta dito sa Magsaysay, hanapin po ninyo ang Princess Lars.
Ay, <laughs> kita. Opo.
Kay tita po kayo magpa-reserve.
Princess Lar. Sila po ang may may-ari po na yun. Princess Lar.
Papa,
Naki si tita ay busy. Oh, naglilinis.
Kailangan mo tanggal agad ang basura at baka pumunta sa tubig.
Oo nga po.
oh, sa oh, sasama daw papa.
Kasama sa vlog. Kanina pa kami tita nagpi-picture-picture dito ah.
Baka kayo dalawa mag-ano.
Oo. Oo.
Guys, tara naman dito kay...
Ito po yung magka, si tita po at saka si papa ay magkapatid.
Yeah.
Ayan. Magkamukha po baga. <laughs>
<laughs>
Itim na.
Ayan, mga kadilag.
Ah, ano, mag-crystal kayak na.
Magki-crystal kaya kami, papa.
Baka gusto sumama na, papa.
Kuya, kanino magbabayad?
Ay, mamaya na na pag-ahon.
Ah, mamaya na.
Oo, pag-ahon natin.
Ay, sige po.
Kuya, pag-ahon kami magbayad, ha?
Kuya, kuya, okay lang kaming dalawa ang magbabangka. Kaming, oh, sige. Oh, marunong naman po kaming dalawa. Siya na lang din po maghahawak.
Cellphone.
Ha?
fifteen minutes lang.
fifteen minutes lang po, i-avail po namin.
May reserve pa kasi ang life jacket. <laughs> Para, para, para sigurado.
<laughs> Oh, parang siguro.
<laughs>
Mababaw naman nga, tita.
Isa lang, isa lang, kuya.
Oh. Yan, mga kadilag at si...
Ay, wala yung ano ah.
May mga reserva na.
Para sigurado lang. Ano na natin sa gilid.
Oh, ay, kuya. Kuya, ikaw ang nagkukuha na ito. Ng kristal. Ng mga kayak. Kahit kami, ako na lang. Kami na lang dalawa. At ako'y matagal magpa-picture. fifteen minutes yan eh.
Oh.
Sige.
Maganda may kasama ka at pababae mo na lang pag magbibideo ka.
Si ano lang, tita. Si Albert na lang. Oh, oh. Yan, mga kadilag. Ay, hala, hala, hala. Buso, baka maano kayo.
Okay, excuse lang po.
Okay, excuse.
Salamat po.
Ayan mga kadilag, at nagki-crystal kayak na po kami ni Elbert. Ah. Uh, si Papa Tagawak. Mga kadilag, at kami po ay nakapag-picture-picture na. Nakapag-crystal kayak na. At behind the scene, may taga-tulak. <laughs> Baka mabagbag, behind the scene. Ay, napakasaya. Woo! Ganda. Parang nasa Palawan eh. <laughs> Behind the scene, behind the scene. <laughs> Nasa likod na natin si Papa. Uh, sulit naman ang kuwan. one fifty. So yun mga kadilag, at tapos na po kaming magkayak. Parang medyo nakakahilo. Pero maganda mga kadilag sa picture. Ayan. At kami po ay dito po magbabayad. Pag nag-crystal kayak mga kadilag ay bali dito po magpapalista. Ito po yung kayak. Kapag kayak, ito yung may kulay, two hundred per hour. Kapag yung crystal, yung sinakyan po namin ay one fifty lang po. fifteen minutes na po yun. Aba, sa Boracay, mahal ang ganayan, honey.
Oo.
Ay dito yung mura lang, mga kadilag. So, bali, babayadan na po namin. Babayadan na po namin yung ano, fifteen minutes. Thank you din po.
Thank you po. Salamat po.
Kami, isa na sa kuwan. Nakapag-crystal kayak ka na ba? <laughs> Iyo. Tita, dito na po kami ah. Ito pa rin po kami. Maya-maya po kami uuwi na din. Kaya susulitin na namin at ako'y magpapa-video kay vlogger. At dito din po si vlogger. Oh. Tuok na. Tuok na si vlogger. Kaya ayaw ko malumi na bagbag. Kaya ayaw ko maligo ay. Yan mga kadilag. At bago umalis ay pipicturan ko muna si mama at papa.
Ayan.
Wala pang solo pic. <laughs> Ang dalawa. Ang magjowa. Sige din na, sa may tubig. Oh, dahan-dahan, mama. Yan mga kadilag. Bali, ano, medyo nasunog ka.
Oo.
Okay ka na hindi.
<laughs>
Ay, di naligo eh. Tara, halika.
Ano naman mga kadilag.
Parang swimming pool eh.
Oo. Saka mas maganda ito.
Na ano.
Ano ito, nadaloy ay.
Oh. Napakarami pa rin turista kahit hindi na Holy Week eh.
Oo.
Talaga pong dito sa Infanta at saka sa General Nakar ay dayuhin ng mga turista. Alam mo kung mga turista ay galing minsan Antipolo, kadalasan na nga oh, Marikina.
Oo. Iba-ibang lugar. Iba-ibang lugar.
Gawa ng paglabas nga din naman ng ano, ng from Manila, ay bungad, ay Fami. Tapos pag dinire-diretso na, Real.
Oo.
Tapos ito na. Ayan, mga kadilag. Pakadami pa rin tao. Enjoy na enjoy pag swimming.
Mm, yung mga bata. And mga kadilag, at kami po ay nagagayak na dahil paalis na. Alis na po kami mga kadilag at magpapaalam po ako kay tita. Tita, papa- paalis na po kami. Bye-bye. Thank you po. Free, sa free ano, <laughs> cottage. Thank you po, tita. Sa susunod, opo.
Babalik kayo ha.
Sa susunod po ulit. Bye-bye. Salamat po. At kami po ay paalis na ulit. Let's go.